Guys, pauwi na po ako. Layo na nilakad ko dito guys. Ang layo kasi ng ano. Kain muna ang mother. Pauwi na. Mainit guys. Hindi na ako pupunta kung saan saan. Gusto ko nang umuwi. Ay, bibili muna pala ako ng ano. Wala nga pala kami essentials guys. Bibili mo, daan muna pala ako ng ano. Daan muna pala ako ng warehouse. Yes. Ang init oh, tingnan niyo. Lalakad ako, malayo pa. Hanggang dun. Sa dulong-dulo doon pa sa may building guys. Medyo malayo-layo. Hindi naman matraffic, madali lang pumunta. Galing ako ng, galing ako sa amin. Papunta rito, nag-commute lang ako na. Wala naman kasing ano, aircon na bus. Puro jeep lang ang pwedeng sakyan. Teka, may tao. Puro jeep lang guys. Kaya jeep lang sinakyan ko. Ang hirap kaya pag jeep lang. Wala yung E B. Wala yung point to point guys. Sarap sana sumakay doon aircon. Kaso, hindi naman dadaan dito sa pupun pinuntahan ko. Starbucks. Gandang hapon po. Mainit na hapon. Hello. Ay. Dito muna ako. May, <laughs> may tumatawid ng mga sasakyan guys. Baka ako mo.
Diving, even if you're underwater.
Hirap tumawid-tawid.
Oo, sa phone. Tsaka pag underwater, konti. I guess, forehead.
Ah! Yan lang. I like how your umbrella's so big. You really came prepared.
Dami sasakyan kung sa saan ang gagaling, guys. Kung sa saan ang gagaling yung sasakyan, bawat lusutan. Bye-bye po. Thank you all for watching. Si Jabi. Oh. Bye! Ang init, guys.